Ah, yung pinakaano ng uh, transport strike ano na nag-start ngayong araw ay uh, bahagi ito nung uh, uh, pag-condemn natin doon sa mga tahasang pangigipit ng L T F R B ng D O T R, yung sa usapin ng uh, uh, hindi nila pagpayag na tayo ay makapag-renew at makapagrehistro. Itong ipapile natin sa Korte Suprema, bahagi ito ng mga seri ng mga pinile natin ano, noong December, uh, December twenty-nine at saka April twenty-nine na, na kung saan ay uh, pinapati uh, T R O natin yung uh, programa ng uh, P U B M P. Kaya uh, makikita dito ng, uh, ng Korte na babangga doon sa sinasabi ng uh, D O T R, L T F R B, na sinasabi nila na nasa eighty-three o eighty-three percent na yung nag-comply, pero dito sa datos mismo na inilabas nila doon sa board resolution ng April thirty ay uh, malinaw na kalakhan pa rin ng mga ruta sa, uh, sa bansa ay uh, hindi talaga nag-comply doon sa programa ng P U B M P. At uh, dito sa National Capital Region, halos nasa one hundred thirty-nine na naruta ang uh, hindi necessary na magbuo ng korporasyon o ng kooperatiba. Pero ang isang naging malaking problema, bakit ayaw nilang payagan na makapag-renew at makapagrehistro yung mga, yung ating mga operator? Uh, ang tingin natin ay uh, bahagi din ng tactics ng L T F R B dahil yung uh, hinihingi sa kanila ng Korte, ng Korte Suprema ay hindi talaga tahasan na inililinaw ano, ng L T F R B at ng D O T R. Ang, uh, la-, ang tingin natin dito, part ng kanilang ano, delihin eh, na nagtaktika kasi mahirap ipaliwanag ang isang programa na hindi masusing pinag-aralan mismo ng mga ahensya. Yung uh, nagiging decision, ang isang magpapatunay dyan, yung uh, inilabas ng Senate Resolution na, na pinirmahan ng uh, twenty-two senador na pinagsususpindi yung programa ng uh, P U B M P. Talagang uh, tuloy-tuloy pa rin naman tayong uh, tuloy-tuloy tayo nagsiserbisyo bilang uh, serbisyo, bilang, uh, bilang uh, sektor ng ating public transport. Sabi nga ng mga operator, sinumpa namin ano yan, eh, tungkulin sa, sa mamamayan, pero walang sinumpang tungkulin yung gobyerno para sa kanila. Kaya't uh, talagang ano, talagang uh, bagamat nangangamba na ano, pero tinataya nila yung kanilang, uh, yung kanilang kabuhayan.